Sinaway ni Natan si David. 12 Kabanata. Ngayon, isinugo ng Panginoon si Propeta Natan kay David. Pagdating niya kay David, sinabi niya, “May dalawang taong nakatira sa isang bayan. Ang isa'y mayaman at ang isa'y mahirap. Ang mayaman ay maraming tupa at baka, pero ang mahirap ay isa lang ang tupa na binili pa niya. Inalagaan niya ito at lumaking kasabay ng mga anak niya. Pinapakain niya ito ng pagkain niya at pinapainom sa baso niya, at kinakarga-karga pa niya ito. Itinuturing niya itong parang anak niyang babae. Minsan may dumating na bisita sa bahay ng mayaman, pero ayaw niyang katayin ang baka o tupa niya para ipakain sa bisita niya. Kaya kinuha niya ang tupa ng mahirap, at ito ang inihanda niya para sa bisita niya. Labis na nagalit si David sa mayaman, at sinabi niya kay Natan, “Isinusumpa ko sa Panginoon na buhay, na dapat patayin ang taong gumawa niyan. Dapat niyang bayaran ng hanggang 4 na beses ang halaga ng isang tupang kanyang kinuha, dahil wala siyang awa.” Pagkatapos, sinabi ni Natan kay David, “Ikaw ang taong iyon. Ito ang sinasabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel. Pinili kitang hari ng Israel at iniligtas kita kay Saul. Ibinigay ko sa iyo ang kaharian at mga asawa niya. Ginawa kitang hari ng buong Israel at Huda. At kung kulang pa ito, bibigyan pa sana kita ng mas marami pa riyan. Pero bakit hindi mo sinunod ang mga utos ko? At ginawa mo ang masamang bagay na ito sa paningin ko? Ipinapatay mo pa si Uria na Heteo sa labanan. Ipinapatay mo siya sa mga Amonita at kinuha mo ang asawa niya. Kaya dahil sa ginawa mo, mula ngayon palagi nang magkakaroon ng labanan at patayan sa pamilya mo. Dahil sinuway mo ako, at kinuha ang asawa ni Uria upang maging iyong asawa. Ito pa ang sinasabi ng Panginoon, may isang miyembro ng sambahayan mo ang maghihimagsik laban sa iyo. Ibibigay ko ang mga asawa mo sa taong iyon, na hindi iba sa iyo, at sisiping siya sa kanila na kitang-kita ng mga tao. Ginawa mo ito ng lihim, pero ang gagawin ko'y makikita ng hayagan ng buong Israel. Sinabi ni David kay Natan, "Nagkasala ako sa Panginoon." Sumagot si Natan, "Pinatawad ka na ng Panginoon, at hindi ka mamamatay sa kasalanang ginawa mo. Pero dahil sa ginawa mo, binigyan mo ng dahilan ang mga kalaban ng Panginoon na lapastanganin siya. Kaya siguradong mamamatay ang anak mo." Nang makauwi na si Natan, ipinahintulot ng Panginoon na magkasakit ng malubha ang anak ni David kay Bathsheba. Nakiusap si David sa Diyos para sa bata. Nag-ayuno siya sa loob ng kwarto niya, at natutulog siya sa lapag gabi-gabi. Pinuntahan siya ng mga tagapamahala ng kanyang sambahayan para pabangunin, pero ayaw niya, at ayaw din niyang kumain kasama nila.
Nang ikapitong araw, namatay ang bata. Natakot ang mga lingkod ni David na sabihin sa kanya na patay na ang bata. Sinabi nila, "Paano natin sasabihin sa kanya na patay na ang bata? Hindi nga niya pinapansin ang pagdamay natin sa kanya noong buhay pa ang bata. Paano pa kaya ngayong patay na ito? Baka kung ano ang gawin niya sa sarili niya." Napansin ni David na nagbubulungan ang mga alipin niya, kaya pakiramdam niya patay na ang bata. Nagtanong siya, "Patay na ba ang bata?" Sumagot sila, "Patay na po siya." Pagkarinig nito, bumangon si David, naligo, nagpahid ng mabangong langis, at nagpalit ng damit. Pumunta siya sa bahay ng Panginoon at sumamba. Pagkatapos umuwi siya, nagpahain at kumain. Sinabi ng mga lingkod niya, "Hindi po namin kayo maintindihan. Noong buhay pa ang bata, nag-aayuno po kayo at umiiyak. Pero ngayong patay na ang bata, bumangon kayo at kumain." Sumagot si David, "Oo, nag-ayuno ako at umiyak noong buhay pa ang bata, dahil iniisip ko na baka kaawaan ako ng Panginoon at hindi niya payagang mamatay ang bata. Pero ngayong patay na ang bata, bakit pa ako mag-aayuno? Mabubuhay ko pa ba siya? Darating ang panahon na makakapunta ako sa kinaroroonan niya, pero hindi na siya makakabalik sa akin." Dinamayan ni David ang asawa niyang si Bathsheba, at nagsiping sila. Nabuntis si Bathsheba at nanganak ng isang lalaki, at pinangalanan nila siyang Solomon. Minahal ng Panginoon ang bata, at nagpadala siya ng mensahe kay Propeta Natan na pangalanang Jedidia ang bata, dahil mahal siya ng Panginoon. Sinakop ni David ang Raba. Sa kabilang dako, sumalakay sina Joab sa Raba, ang kabisera ng Amon, at malapit na nila itong masakop. Nagsugo si Joab ng mga mensahero kay David para sabihin, "Sinalakay po namin ang Raba at nasakop na namin ang imbakan nila ng tubig. Ngayon tipunin niyo po ang mga natitirang sundalo at tapusin na ninyo ang pagsakop sa lungsod, para kayo ang maparangalan at hindi ako." Kaya tinipon ni David ang natitirang sundalo at sinalakay nila ang Raba, at nasakop nila ito. Kinuha ni David sa ulo ng hari ng mga Amonita ang gintong korona at ipinutong ito sa kanyang ulo. Ang bigat ng korona ay 35 kilo at may mga mamahaling bato. Marami pang bagay ang nasamsam ni David sa lungsod na iyon. Ginawa niyang alipin ang mga naninirahan doon at sapilitan silang pinagtrabaho gamit ang lagare, piko at palakol, at pinagawa rin sila ng mga tisa. Ito ang ginawa ni David sa mga naninirahan sa lahat ng bayan ng mga Amonita. Pagkatapos, umuwi si David at ang lahat ng sundalo niya sa Jerusalem.